Nasa labing-anim na libong pulis ang ide-deploy ng Philippine National Police para sa Traslacion ng Poon ng Itim na Nazareno sa susunod na taon. Pero posible pa umanong madagdagan ito habang patuloy ang ginagawang paghahanda ng P N P. Inaasahan kasing dodoble ang bilang ng mga deboto na lalahok dahil walang naging prosesyon sa poon sa loob ng tatlong taon dahil sa COVID nineteen pandemic. Pero bago ang pandemic noong twenty twenty, nasa dalawang milyon ang bilang ng mga debotong dumalo. Sabi ng P N P, magkakaroon din ng controlled areas kung saan ipagbabawal ang backpack maliban na lamang kung transparent ito. Hindi rin papayagan ang bottled canisters, payong at pagsusuot ng sombrero.
Uh, adjustment with respect to security preparation dahil habang nakikita po nila na dumadagdag po yung tao, ay huhugot po sila doon sa reserve force po natin. So yung uh, regional, uh, regional headquarters po ng N C R P O and other uh, uh, adjacent regions po will be providing a reserve uh, forces to augment po yung N C R P O if the need arises.